Ikinababahala ng ilang residente ang planong pagpapatayo ng bagong kapitolyo ng Cebu sa ibabaw ng bundok. Takaw landslide daw ito, lalo't pinatag at kinalbo ang bahagi ng bundok. Nasa frontline ng balitang yan, si John Aroa.
Viral sa social media ang mga larawang ito ng kinalbo at pinatag na bundok sa Barangay Cambuhawe sa bayan ng Balamban, Cebu. Diyan umano itatayo ang bagong kapitolyo ng probinsya. Maraming netizen ang tumaas ang kilay, lalo't maraming puno ang pinutol. Pinuntahan ng News 5 ang lugar pero pinagbawalan kaming pumasok at kumuha ng video.
Ang instruction sa babaw, sir.
Ang instruction sa itaas, hindi pa pwedeng papasukan dahil ongoing pa ang operasyon. Ultimo yung mga residente dito, pinagbabawalan namin dahil baka maaksidente.
Ayon sa provincial government ng Cebu, proyekto ng DPWH ang ginagawang access road. Ito ang magsisilbing access road o kalsada sa itatayong bagong kapitolyo ng probinsya ng Cebu. Nasa isang oras at kalahati ang layo nito mula sa kasalukuyang provincial capital na nasa Cebu City. Marami ang hindi natuwa dahil bukod sa malayo ay kitang-kita kung paano ito nakaapekto sa kalikasan. Kinailangan pang putulin ang mga puno at tapyasin ang kabundukan. Ang mga residente sa paanan ng bundok nababahala sa posibilidad ng pagguho ng lupa.
Tuwing umuulan kasi direkta umaagos dito ang tubig sa may kalsada namin. Ang ikinabahala namin, sir, is kapag mas dumating yung malakas na ulan, baka nung mag-landslide pa.
Pinuntahan namin ang Barangay Hall ng Cambuhawe at munisipyo ng Balamban para kunan ng reaksyon ang mga opisyal kaugnay sa mga hinaing ng mga residente pero walang humarap sa amin. Kinukumpirma pa ng News 5 sa Department of Environment and Natural Resources o DENR kung may Environmental Compliance Certificate o ECC ang ginagawang access road at ang itatayong kapitolyo. Ang bayan ng Balamban ay nasa west coast side ng Cebu City. Nasa 50 ektarya ang masasakop sa itatayong bagong kapitolyo. Dito ilalagay ang government center o ang mga provincial at regional offices ng national government agencies. Una nang sinabi ni Cebu Governor Gwen Garcia na layo ng pagpapatayo ng bagong kapitolyo sa Balamban na ma-decongest o mabawasan ang bigat ng daloy ng trapiko sa lungsod ng Cebu. Hakbang na rin daw nila ito para matulungang umunlad ang ibang bahagi ng probinsya. Sa ngayon, patuloy pa raw ang negosasyon nila sa mga may-ari ng lupa na pagtatayuan ng kapitolyo.
Nagsyagit na pod ang mga environmentalist, naa na pong uban bisag dili environmentalist, nakalit og environmentalist nga naay bukid diha nga gitrabaho. Okay? As of now, dili pa na province of Cebu. In fact, we are still acquiring the lots.
Pero ngayong taon daw target simulan ang konstruksyon ng bagong kapitolyo. Plano namang gawing museo ang kasalukuyang provincial capital sa Cebu City. Nagbabalita mula sa Frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag